Nagsisimula na ang bakasyon. Masigla ang mga kalsada. Mainit ang panahon. Ngayong gabi, ipagdiriwang mo ang kaarawan mo kasama ang mga kaibigan mo. Mula sa pagkahulog hanggang sa ihawan ng punto. Hindi ito mamahaling kainan, pero alam mo kung anong meron doon. Isang entrecôte, mga pritong patatas, libreng salad, kahoy na palamuti, mga patalastas at telebisyon. At siguradong may kasiyahan na magtatapos sa isang cake, mga kandila, mga waiter na kumakanta at pumapalakpak. Noong panahong iyon, laganap ang Buffalo Grill, mahigit 200 restauran at milyon-milyong customer taon-taon. At isang espesyal na lugar sa puso at tiyan ng mga Pranses. Nakasanayan na ito, naging ritual at palatandaan. Pero ang hindi alam ng kahit sino noong gabing iyon ay nasa likod ng mga eksena, isang maliit ngunit totoong bitak ang kakabukas lang. Isang desisyong logistical, isang papel, isang truck, wala namang nakikita ang mga kliyente. At gayunpaman, ang detalyeng ito ang magpapabago sa buong kumpanya. Pagkalipas ng ilang buwan, magiging sentro ng iskandalo ang tatak at mawawala ang tao sa mga restauran. Ang tagapagtatag ay isasailalim sa imbestigasyon at ang akala mong tahimik na kwento ng tagumpay ay magiging isang laban para sa kaligtasan. Paano nawala ang kontrol ng isang napakalakas na tatak? Maiiwasan kaya ang mga desisyong nagdulot ng pagbagsak? Babalik pa kaya ito sa tuktok o matatapos na tulad ng Flunch Quick o Pizza Pie? Kamusta, Entrepreneur Mindset? Sana ay maayos kayo. Marami sa inyo ang humiling sa akin ng video na ito matapos ang tungkol sa Flunch. Tulad dati, huwag mag-atubiling magmungkahi ng mga paksang gusto ninyo. Maging sa tech, fashion o pagkain. Palagi kayong may magagandang ideya. Ngayon, balikan natin ang kwento ng Buffalo Grill, isang negosyong kahanga-hanga pero marupok din. Kwento ng pananaw, karne, at desisyong akala'y simple hanggang maging milyon-milyon ang halaga. Simulan na natin, mga Renault 12 at mga Peugeot 504 ay patungong timog. Bukas ang ilaw kahit tirik ang araw sa simula ng tag-init. Sa gilid ng kalsada, may biglang lumitaw na pulang gusali mula sa aspalto. Bubong na tatsulok, harapang gawa sa kahoy, at napakalalaking sungay ng bison na nakatayo sa ibabaw ng kalsada. Sa loob, may upuang sky. Tumutugtog ang country music at umaabot sa paradahan ang amoy inihaw na karne. Ito ang unang Buffalo Grill. Gabing iyon, may lalaking tahimik na nagmamasid sa tanawin. Si Christian Picard lang yata ang kayang lumikha ng bagay na magbabago sa industriya ng kainan sa Pransya. Kakauwi lang niya mula Estados Unidos, kung saan natuklasan niya ang malalaking steakhouse.
May simpleng pangako. Pupunta ka, kakain ka ng masarap na steak at uuwi kang masaya. Naisip niya, paano kaya kung dalhin ko ito sa atin? Naghanap sila ng pangalan ng asawa niya. Sabi nito, Buffalo Bill. Siya naman, Buffalo Grill. Diyan nagsimula ang lahat. Pupunta ka para kumain ng karne, uupo, bibigyan ng berdeng salad, mag-o-order, maraming pagkain, mabilis, at hindi mahal. At sa loob ng isang oras, parang naglalakbay ka sa Far West kahit hindi ka umaalis ng rehiyon ng Paris. At gusto ito ng mga tao. Mabilis na kumalat ang balita. Nagbukas ang pangalawa at pangatlong resto. Tapos ang iba na pag-usapan na lang. Dito nagkikita ang mga pamilya at gustong-gusto ng mga bata. Tama ang presyo. Noong 1990, may 40 restaurant na ang Buffalo Grill. Noong 1994 nagbukas ang ika-100. Pagkatapos, lalo pang pinabilis ng kumpanya ang operasyon. At dito, nagkaroon ng ilang tahimik na desisyon. Mga desisyong logistical na inakalang hindi ganoon kahalaga noon. Pero, nang hindi namamalayan ng kahit sino, magtatanim pala ng binhi ng isang sakuna. Babalikan natin yan, pero malalaman ninyo ang halos di kapani-paniwalang nangyari. 1999, pagpasok sa stock market, 2002. 260 restauran, kabilang ang ilan sa Espanya, Belgium at Switzerland. Libo-libong empleyado, milyong-milyong pagkain na ihahain taon-taon, at halos 500 milyong euro ang kita. Ang Buffalo Grill ay matatagpuan sa maraming lugar, commercial area, tabi ng kalsada, malapit sa sinehan, at naging karaniwang tagpuan. Nakatatak na rin sa isip ng mga Pranses ang logo ng Bison. Napapanood sa telebisyon ang patalastas. Ang kaarawan ay ipinagdiriwang na may brownies at kandila. Nasakop ng Buffalo Grill ang Pransya. Pero ang hindi nakikita ng karamihan ay ang kabilang bahagi ng likod ng entablado, ang mga supply chain, ang mga truck na dumarating mula sa Inglaterra. Isang administratibong dokumento na noon ay di mahalaga, pero kalaunan ay yumanig sa buong hanap buhay. May lumabas na artikulo sa dyaryo. Enchained, tuwirang pamagat, diretsong paratang. Buffalo Grill daw ay nagsilbi ng karne na galing sa United Kingdom. Sige, malakas ang tunggalian ng Pransya at Britanya. Pero dapat mong itanong, ano ba ang problema? Eh, simple lang naman. Simula 1996 bawal na yon dahil sa isang salitang hinding-hindi natin makakalimutan, ang baliw na baka. Balikan natin ang 1996 nang ipagbawal ng Europa ang pag-angkat ng baka mula Britanya. Ang panganib ay isang neurodegenerative na sakit na maaaring maipasa sa tao at naging balita saan man. Isa ito sa pinakamalalang krisis sa kalusugan ng ika-20 siglo. Maraming bansa ang humarang sa kalakalan at nagpatupad ng embargo ang Pransya. Pero 5 taon ang lumipas, may mga lumabas na internal na dokumento, mga delivery receipt, mga resibo, mga palitan ng email. Lahat sila ay tumuturo sa iisang direksyon. Ang Buffalo Grill umano ay nag-angkat ng karne ng baka mula Britanya noong 1996 2000. Napakalaki ng pagkabigla.
Ang establishmento na dating popular ay nasangkot sa isang pambansang iskandalo. Nagkakagulo ang media, nag-aalala ang pamilya at nagsimula ang investigasyon ng hustisya dahilan ng mga sumunod na pangyayari. May mga dating empleyado na nagsalita, may mga transporters na nagpatotoo, at may ilan na nagsabing nakita nilang may mga truck na dumating mula sa Gran Bretanya, minsan pa nga ay sa gabi. May mga batch pa nga raw na itinago ng palihim sa mga bodega. Pero sa kabila nito, buong buo namang itinatanggi ng Buffalo Grill ang lahat. Sabi ng pamunuan, nagkaroon lang ng hindi pagkakaintindihan, pagkakamali ng mga supplier at maling interpretasyon ng mga dokumento. Pero nagawa na ang pinsala. Sinimula ng korte sa Paris ang investigasyon kay Christian Picard ang nagtatag. Pinaghihinalaan siyang nagsinungaling tungkol sa pinagmulan ng karne. Sa restauran, nag-iba ang atmosfera. Kaunti ang kliyente, bakante ang mesa, at nag-aalala ang empleyado. Sa loob lamang ng ilang buwan, bumaba ng 20% ang dami ng mga parokyano at bumaba rin ang kita. Nasira ang imahe at ang tatak na dati simbolo ng pagtitipon ng pamilya ay biglang naging restauran na iniiwasan. Ayon sa pahayagan, may Buffalo Kill. Bumagsak ang halaga ng kumpanya, nagprotesta ang unyon at nagpanik ang mga franchisee. Para sa kanila, bangungot ito. Wala silang kasalanan pero sila ang nagdurusa. Nababaon sa pagkalugi ang iba, umaalis ang customer, samantalang tuloy ang gastusin at pagdududa sa bawat pinggan at tingin. Ang matagal na mahigit 10 taon na itinayo ng Buffalo Grill ay nawasak lang sa loob ng ilang linggo. Sa likod ng mga anino, naghahanda ng planong magbabago sa kumpanya ang tagapagtatag, ngunit hindi na siya kabilang dito. Sa isang tahimik na silid-pulong, sa puso ng ikawalong distrito, nilagdaan ang kontratang nagkakahalaga ng 200 milyong euro. Ibinenta ni Christian Picard ang Buffalo Grill 25 taon matapos buksan ang unang restaurant sa Arinville. Tinatapos na niya ang kabanata. Opisyal, binabanggit niya ang bagong hamon, pero alam ng lahat ang totoo sa likod ng eksena. Napagod ang lalaki sa iskandalo at humina ang kumpanya. Ang Colony Capital, isang American investment fund na pinamunuan noon ni Sebastien Bazin, ang mamimili at magiging susunod na boss ng French Hotel Empire. Accor Group ang may hawak ng pondo, kabilang ang Sofitel, Novotel at Ibis. Plano ng Colony, linisin, patatagin at pasiglahin muli. Ang unang proyekto ay ang real estate. Ang Buffalo Grill ay may sarili nitong mga gusali, isang lakas pero mabigat din sa pananalapi. Kaya nagpasya ang Colony na ibenta ang mga gusali at pagkatapos ay paupahan ulit ang mga ito. Karaniwan ang sale and lease back sa mga pondo. Agad itong nagdadala ng dagdag na pera at nagpapagaan ng balanse ng kumpanya. Ang pangalawang hakbang ay ang imahe.
Kailangan muling pagandahin ang tatak. Kaya tumutok tayo sa komunikasyon, sa pagbabalik ng tiwala, at sa isang salita, o mas tamang sabihin, dalawang salita, kaligtasan sa pagkain. Unti-unting bumabalik ang mga tao at customer at nagbabago ang sitwasyon. Ang Buffalo Grill ay may halos 300 na mga restauran, kabilang ang 27 sa ibang bansa. May tahimik na pagbabagong nangyari. Hindi na bumubukas kung saan-saan ang tatak. Bumagal ang takbo, mas pinagtutuunan ng pansin ang pagpapatatag kaysa sa pagpapalawak. Pero hindi balak ni Colony na manatili ng matagal. Ito ang pundasyon. Ang misyon ay pataasin ang halaga at ibenta. Habang sa likod ng eksena, may isa pang negosasyon. Dalawang French na pondo ang sumali, Abnex at Nixon, magkasosyo. Gusto nilang bilhin ang karamihan ng kapital pero gusto nilang manatili ang kasalukuyang pamunuan. Dahil may bagong planong pagbuhay na inihahanda, nakakaiba sa lahat ng naranasan ng Buffalo Grill. Napirmahan ang kasunduan, sina Abnex at Nixon ang may kontrol, naging 100% Pranses ulit ang Buffalo Grill at nagbago ang layunin. Hindi lang pag-aayos ng imahe ang kailangan ngayon, dapat na ring repasuhin ang modelo dahil nagsisimula ng tumanda ang Far West. Nagbabago ang mga customer, nag-iiba ang mga inaasahan. Kaya may tanong na bumabalot sa loob, isang tanong na magpapahirap sa tatak ng maraming taon. Posible bang manatili ang Buffalo Grill nang hindi natatali sa dekada 80 at nakaraan? Sa mga silid ng Buffalo Grill, hindi nagbago ang dekorasyon. Nandoon pa rin ang mga sungay, pati na rin ang mga mesa. Kahit ang mga checkered na mantel ay parang galing pa sa ibang panahon. Pero sa labas, nagbago na ang mundo. Nagbago na ang pagkain ng mga Pranses. Mas gusto nila ngayon ng sariwa, mabilis, malinaw at mas konting pulang karne. Naghahanda na ang kompetisyon at tumataas ang kalidad ng mga burger. Big Fernand, Steak at Shake, Five Guys. Dumarating sila sa malalaking lungsod na moderno, urban at pambata. Si Buffalo naman, mananatili pa rin sa kanyang lumang tema ng Far West. May kaunting tahimik na pagbabago. Nagbago ang logo. Nagbago ng kaunti. Tinalikuran ng tindahan ang western na tema at pinili ang modernong estilong road trip. Pero bukod doon, lahat ay nananatiling pareho. Sa loob, pareho pa rin ang mga putahe, parehong mga poster at parehong birthday jingle. Ang hindi kayang sabihin ng kahit sino sa loob ay nagiging laos na ang Buffalo. Kumakalat ang balita sa mga franchisee. Ang iba umiiwas, ang iba naman diretsyong nagsasabi, naaakit natin ang matatanda pero natatalo tayo. Sumusuko na sina Abnex at Nixon. Binili ng British fund na R Capital ang Buffalo Grill sa 400 milyong euro at balak nila itong i-level up. At agad-agad, inilunsad ang isang plano ng pagbabago. Naglunsad ang Buffalo ng Bon Meat Pun, isang virtual brand na 100% delivery focused para sa mahilig magpa-deliver. Gumana ito at sa ilang buwan lang, sumabog ang digital na benta, ngunit hindi pa sapat. Tumama ang krisis ng COVID, nagsara ang mga restaurant, Bumagsak ang kita pero nakita ni TDR ang isang oportunidad. Matagal nang kakumpetensya si Courtepay at palubog na ngayon. Binili ni Buffalo ang tatak sa murang halaga, 17 milyong euro. Nagpalit ng pangalan ang grupo sa Napakaro at si Buffalo ay naging isa na lang sa mga entidad. Sa panahong iyon, may dalawang pagpipilian ang mga bagong amo: imodernisa, akuin ang pamana, at hintayin na bumalik ang merkado. Nag-aalinlangan ka ba? Pinili niya ang unang opsyon, pero huli na. Ang totoong problema ay hindi ang imahe kundi ang lokasyon dahil maraming Buffalo Grill ang nasa commercial zone na hindi na kaakit-akit. Nagsasara ang mga sinehan, nawawala ang mga tindahan, at nababakante na ang mga dating punong paradahan. Kaya nag-i-invest ang tatak, nire-renovate ang restaurant, binabago ang menu, at minomodernize ang komunikasyon. Ang totoong problema, kahit baguhin ang loob, kung walang pumupunta, walang magbabago. Huling subok, total na pagbabago ng itsura. Ang Buffalo ay naging House of Barbecue. Tapos na ang mga cowboy, tapos na ang mga western. Lahat itataya namin sa karne, lutong kahoy, modernong Amerikanong estilo, dekorasyon, Route 66. Ang rebranding ay nagkakahalaga ng 80 milyong euro at suportado ito ng grupo. Nariyan pa rin ang Buffalo Grill na may 326 restaurant, 7,500 empleyado at sa 9 na taon nanatiling paboritong restaurant chain ng mga Pranses ang tatak. Hindi lahat nasasabi ng titulo dahil may ibang katotohanan sa mga numero. Noong 2018, kumita ang Buffalo Grill ng 379 na milyong euro, ngunit netong kita ay halos 700,000 euro lang. Ibig sabihin, halos walang tubo at nananatiling marupok ang paglago kahit may pagbabago sa itsura. Kahit maliit na dagok o pagbabago, pwedeng magbago ng lahat. Ang modelong pang-estudyante, mahirap baguhin ang konsepto ng hindi tinatalikuran ang sarili. At higit sa lahat, araw-araw ay tumitindi ang kompetisyon. May mga independenteng restaurant na mabilis, modernong chain, at focused na dark kitchen, kaya sinusubukan ni Buffalo ang iba't ibang paraan. May bagong dekorasyon, vegetarian na alok, digital menu, TikTok campaigns. Pero mas malalim ang hamon. Itinayo ni Buffalo Grill ang kanyang imperyo sa isang pangarap ng Amerika. Ngayon, hindi na nangangarap ang France ng mga cowboy kundi ng pagiging bukas, simple at malapit. Ang Buffalo Grill ay higit pa sa chain ng kainan. Isa rin itong bukas na leksyon sa negosyo. Kwento ito ng isang kakaibang kutob, konseptong mula sa ibang lugar na mahusay na naangkop sa di inaasahang bansa. Simpleng ideya na isinagawa ng sistematiko, naging pambansang gawi. Sa mga taon, nagawa ng tatak lumikha ng kakaiba. Isang nakasanayan at tapat na ugnayan sa milyon-milyong Pranses. Ngunit sa mabilis magbago na mundo, hindi na sapat ang magandang ideya. Ang naranasan ni Buffalo, hindi ito isang biglaang pagbagsak. Mabagal itong pagguho dahil sa maliliit na pagkakaiba. Huling desisyon, At mga senyal na iniiwasan natin. Hindi dahil sa kakulangan ng kakayahan, kundi dahil akala natin nahanap na natin ang tamang formula matapos ang tagumpay, nakakalimutan nating walang formulang pangmatagalan. At ngayon, ano ang palagay mo? Imperyong nagmula noong 1980, hirap baguhin ang lumang imahe. Kaya pa bang manghikayat sa 2025? Pero ang sigurado, sa isang industriya kung saan mabilis ang lahat, nagbabago ang panlasa, at umuunlad ang mga nakasanayan, ang makaligtas ay isa ng malaking tagumpay. Si Buffalo Grill ay nananatiling matatag sa kabila ng pagsubok, eskandalo at taon. Tulad ni Flunch na matapos maging imperyo ng pagkaing Pranses, ay tinamaan ng maling estratehiya, gaya ng nakikita sa video na lumalabas. Nakikita natin ito sa video na lumalabas.